Abiso po sa ating mga motorista, simula na po ngayong araw ang big time na taas presyo sa mga produktong petrolyo. Epektibo ngayong araw ang 2 pesos at 20 centavos na dagdag sa presyo ng kada litro ng gasolina ng Shell, Sea Oil, Petron, Caltex at Flying V. Habang 1 peso at 40 centavos naman ang taas presyo po sa diesel at 1 pesos and 30 centavos sa kada litro ng kerosene. Epektibo rin ang kaparehong dagdag presyo ng Jetti Petroleum, PTT Philippines, Petro Gazz at Clean Fuel sa kada litro ng kanilang gasolina at diesel. 4:01 p.m. naman ipatutupad ng Clean Fuel ang big time oil price increase.
Ilang kongresista nanawagan sa mga kinauukulang ahensya ng gobyerno para sa epektibong pagtugon sa problema sa trapiko, lalo na ngayong Semana Santa. Si Mela Lesmoras sa detalye. Rise and Shine, Mela.
Bilang bahagi ng tradisyon ng kanilang pamilya, biyaheng Zambales sina Marilyn sa Huwebes Santo para magbisita iglesia. Kapag ganitong panahon, mabigat daw ang daloy ng trapiko kahit pa may expressway. Kaya naman, diskarte at mahabang pasensya na lang ang laging baon nila.
Inaagahan, inaagahan. Tapos dala na namin yung mga food namin para hindi kami nakakaabala at saka hindi kami yung dala namin yung lahat ng kailangan namin. Tapos meron na kami mga lagay ng mga dumi, ng mga ginamit namin. Hindi kami yung nagkakalat ganun.
Dito sa Kamara, ilang kongresista ang nanawagan sa mga concerned government agency na paigtingin pa ang pagtugon sa problema sa trapiko, lalo na ngayong Holy Week. Sa Metro Manila, isang grupo pa ang nagsabing may traffic calamity na umano. May iba't ibang mungkahi naman ukol dito ang ilang mambabatas. Ayon kay House Committee on Metro Manila Development Chair Rolando Valeriano, mas mainam kung babawasan ang singil sa toll sa mga expressway tulad ng Skyway para mas mapakinabangan at mas maraming dumaan. Bukod dito, dapat din anyang damihan ang parking facility sa mga strategic location na makatutulong para maiwasan na ang mga harang sa kalsada. Ang Vice Chair naman ng komite may hiwalay ring panawagan.
Nais ko po sana manawagan sa DPWH at sa MMDA na sana bilisan po natin ang paggawa ng mga flood control at mga kalye at mga bridges. Dahil alam naman po natin, ngayon po ay summer, samantalahin na po natin itong summer dahil pagdating po ng tag-ulan, mas titindi pa po dito ang traffic. Kaya ako po naniniwala na meron po tayong proseso na dapat sinusunod, pero siguro kung ito po ay bibilisan natin, kung kinakailangan po gawin po natin 24/7 ang paggawa sa mga proyekto ng ating gobyerno, nang sa ganun maibsan kahit papano ang trapiko dito sa ating lungsod, dito po sa Kalakhang, Maynila.
Eh gawin po natin.
Sakto naman dahil inanunsyo na rin ng MMDA na may 24-hour roadworks na ikinasa na ang pamahalaan ngayong Semana Santa. Magsisimula yan sa March 27 alas 11 ng gabi at magtatapos sa April 1 alas 5 ng madaling araw. Sakop dito ang ilang kalsada sa Quezon City, Pasay City, Parañaque City at Makati City.
Mahalagang bahagi ng buhay ng mga Pilipino ang transportasyon, kaya naman para sa mga kongresista, anumang hamon sa sektor na ito talaga namang dapat matugunan. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.